Hello guys, magandang tanghali.
Galaw, galaw, galaw.
Kain po tayo. Wala nang ulam sa tindahan. Dito ako sa shop ngayon. Ah, nagpaluto na lang ako ng ano, tocino. Ayan na lang ang ulam ko ngayon. Kasi wala nang ulam.
O, kulang ng sigarilyo.
Matamis. Um,
O, walang sira.
para iba naman.
Pero ipapalit yan. Bisita na ako.
Magkutsara na lang muna tayo.
Wala kayong net ito.
Di ko type magkamay.
Pero meron.
Um.
Ano ba ito, asahin? Pero pwede ito, T V.
<clears throat>
Hindi
Masakit, masakit maglunok kasi may ano ako. May tonsil. Nawala nga yung pangangati ng ano ko, ng lalamunan eh.
kaya pumunta rito dahil aasahan ko eh.
Tonsil naman ang pumalit.
Aasahin eh. Magre-repair eh.
Sana mawala na ito. Hirap.
Ay kung palitan ko,
Medyo pumayat nga ako konti. Hirap pa may sakit ako. Pumapayat ako.
eh, tingnan ko nga.
Okay lang. Gusto kong pumayat.
Ang tawag niyan?
Gusto kong pumayat pero kain ng kain. Kain is life.
Hello? Ako po. May, ay, kumakain pala eh. May I ask something?
Ano?
Yung gearbox ba ng uh, standard? Gusto ko makita lang. Kasi baka pwede ko ikasa sa ano.
May customer kasi. Eh, may binili yung tindera ko kaya tumayo na lang ako.
Bakit ito ba?
Oo. Tuloy ang kain.
Hindi abot yung pinaka ano niya.
Hmm.
Yung pinaka-tititi niya, hindi abot doon.
Hmm. <clears throat>
Kaya ba ito nabali? Nabali?
Masarap kumain.
Sige, balik.
Kaso lang, pag tumaba ka naman, mahirap magpapayat.
Patubitin ko na lang.
Pag hindi ka nagkasakit, <laughs> hindi ka papayat. Kasi kain ka ng kain, masarap kasi kumain. Tagal-tagal na rin hindi ako nakakain itong tocino.
Ay, salamat ha. Tignan ko lang.
Mm. <clears throat>
Gearbox, capacitor, two ninety. two ninety.
Ako mabilis ako kumain.
Kaya kanay ngayon lang yan. two ninety.
Ayaw ko ng pabagal-bagal.
Ah, okay.
Ayan.
Huh? Ano kuya kanan? Gearbox, capacitor? Ah, two ninety. seven hundred ten sukle. Sir, ah!
Lapit na ubos kanin ko.
Ano yung plastic, sir? Madam, papalit daw.
Wala na.
twenty twenty daw.
Alam mo, ma wala na nga, oh, maubusan tayo, wala na.
Coins na lang.
Bahala, ikaw naman ang mag, ano, ikaw naman magpapalit.
<laughs>
Ayan, dagdagan mo doon.
Si ano, madam, kung gusto mo daw magpapalit.
Ano?
Yung ano ni...
Walang pera, walang benta.
Yung sa tabi ni ano, Ate Weng? Tag twenty raw. Coins. one thousand. She in tabi. Pangalan nun. Pama, pinsan ba ni Kuya Bong yun?
Ewan ko.
Yun, yung babae matangkad. Taba.
Yun guys, ubos na yung pagkain ko. Wala na, walang natira. Mm. Kaya guys, please like, share, comment, and subscribe po. Pa-subscribe na lang po yung channel ko. Please. <laughs> Thank you guys. Thank you for watching. Bye-bye.